Snow Music Studio.
Magandang araw! Narito na ang pinakamainit na balita ngayon. Ako si TP, at ito ang Trending Philippines, ihahatid namin sa inyo ang totoo, mabilis, at napapanahong impormasyon.
May huli ka. Yan ang sigaw ng bagong kampanya na inilunsad ng Department of Justice, Philippine National Police, at National Bureau of Investigation. Layunin ng kampanyang ito ang mas pinaigting na laban kontra kriminalidad. Pero hindi lang ito simpleng slogan. Ito ay isang panawagan para sa hustisya, para sa kapayapaan, at para sa sambayanang Pilipino. Sa isinagawang launching nitong June 14 na, opisyal na ipinakilala ang mga reforma sa pagpapatupad ng batas, partikular sa mas mabilis na pagresolba ng mga kaso. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kailangan ng maputol ang kultura ng pang-aabuso at katiwalian. Ang kampanya ay tumutuon sa tatlong bagay: transparency, accountability, at community engagement. Ibig sabihin, tayo mismo, mga ordinaryong mamamayan, ay may papel sa laban kontra krimen. Gamit ang social media at mga bagong teknolohiya, mas mabilis nang makararating ang impormasyon sa mga otoridad. At hindi lang yan. Bahagi rin ng kampanya ang paggamit ng real-time monitoring, pagre-release ng public advisories, at paghimok sa publiko na mag-ulat agad ng mga insidente sa kanilang komunidad. Dagdag pa ni Sec. Remulla, hindi ito tungkol sa pananakot. Ito ay tungkol sa pagpapatibay ng hustisya. Sa tulong ng PNP at NBI, mas mabilis na ang pagdakip sa mga sangkot sa iligal na gawain, mapa-online scams man, droga, trafficking, o pang-aabuso sa kababaihan at kabataan. May huli ka. Isang kampanya na nagbibigay ng pag-asa sa bawat Pilipino na ang batas ay umiiral at walang makakalusot. Kaya mga kababayan, maging mapagmatyag. Magsumbong kung may nakikitang kahina-hinalang kilos. Dahil tandaan nyo, sa kampanya ng katotohanan at katarungan, may papel tayong lahat.
Maraming salamat sa panonood. Para sa mas marami pang balita, huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share ang video. Ako si Trending Philippines, hanggang sa muli, mag-ingat at mabuhay ang sambayanang Pilipino.